Ano, tara. Let's go, let's go, let's go. Aray ko, aray ko. Mga aso natin, oh. Ano, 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 ha? Kayo mga aso kayo talaga. Ano to, te? Yan, so magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo yung araw na to. Nako, kung tatanungin nyo bakit naka-t-shirt ako, hindi po ganun kalamig ngayong araw na to. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pambihira. Pero yung araw natin makulimlim. Napapansin nyo, hindi naman nakasikat si Haring Araw. Pero itong mga nagdaang araw na to mga kainags, ano, nako, parang hindi ano, parang hindi fall. Kasi siguro ang temperature natin ngayon positive seven, positive six. Kahapon pa. Yan, so tara, puntahan natin si ano, si panganay na prinsesa at kasi iatras namin yung sasakyan, lalagay namin sa harapan at yung sasakyan nila ilalagay nila rito at meron silang gagawin. Tara, at nagpapatulong mga kainags. Tara, uh, sakay tayo dito sa sasakyan natin at si panganay na prinsesa ang magdadrive. Ayusin mo ha. Hmm. Pakibis. Yan. Ayos. Naku, pinadaan mo pa dun sa ano ng kapitbahay natin.
Ano naman sila?
Bira. Ah, uh, iniwan natin bukas muna yung ano, garahe. Sandali lang naman tayo kasi pupunta na ba di Sean yung ano niya doon?
Hmm.
Yung kanyang sasakyan. Ah, nandun na. Ayun, nandun na pala. Ayun na. Nandun na sa likod. Ayun. Oh, grabe. Dati, nung araw mga kainags, ano, wala akong tiwala sa panganay na prinsesa ko i-drive tong ano natin, i-truck natin. Kasi nga syempre malaki, tapos yun pala, ano, iba talaga yung lakas ng loob at kumpiyansa ng mga kabataan talaga ngayon eh, no. Sa bagay nung bata ako, ganyan din ako eh. Kaya lang nagkakaedad na tayo, syempre, medyo nababawasan, ano. Nagiging concern tayo kasi naiisip natin yung mga posible kung sakaling mangyari. Ano yun? Buckle up? Hindi ka ba nag-seatbelt?
Hmm, dito lang naman.
Bihira. Bagay, dito lang naman, no. Ayan. Nung araw, ganun. Syempre, pagka nagkakaedad ka na, syempre, nagiging aware ka na sa mga paano kung mangyari, di ba? Iniiwasan na natin yun eh. Kasi nung kabataan natin, parang okay lang yan, wala yan, huwag mo na yan.
Huwag na.
Sige, lagay mo na. Eh, dapat naka, ano eh.
Paano?
Yan. Hindi, huwag mo na pilitin. Ayan, sige lang. Kailangan ilagay pa rin natin yan. Basta may ano mo lang. Ayan, ayan, ganun mo lang, oh. Oh, ayan, ayan na. Yan, yan, yan. Ayos na, ayos na yan. Huwag mo na pilitin. Let's go. Susi, ah. Don't forget. Yeah. <laughs> Mahirap na, baka makalimutan. Although meron naman tayong spares. Pero syempre, yan, ako po, Panginoon, napakaganda ng araw natin ngayon. Tara, let's go. Whew. Hindi, hindi malamig mga kainags. Akala nyo malamig ha. Hindi, pero malamig, pero tinitiis ko lang. Yun. <laughs> Dito tayo. Ang bihira. Yabang eh. Konting yabang. Hindi, ganda. Ang ganda kasi ng t-shirt ko mga kainags. Ano? Ang ganda kasi ng pagkakayari. Ilang beses ko nang nilaban to, ilang beses ko nang dinryer. Pero hindi umuurong mga kainags. Ano? Saan kaya binili ng Elements Residences to? Maraming maraming salamat nga pala uli sa Elements Residences ha. Masyado ako nag-i-enjoy sa paglalaro sa panonood sa bago kong T V. seventy-five inches. Yun. <laughs> Yabang yun.
Tsaka maraming maraming salamat uli nga pala, binayaran nila yung aking uh, overspeeding penalty, three hundred sixty. Thank you very much. O, tara. Ay, mga aso ah. Ay, ay, ay. Ay, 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 labas, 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 labas. Ay, pasok, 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 pasok. Yan, thank you very much sa inyo. So, Elements Residences, maraming maraming salamat po. Thank you. Napakaganda ng t-shirt. Hindi katulad ng mga binibili ko. Mahal-mahal. fifteen dollars, sixteen dollars. Pag nilabhan ko, nilagay ko sa dryer. Pag sinuot ko, umuurong na. Grabe. Pero ito, Elements Residences, yung, yung tela, saan kaya nila nabili ito? Ang ganda, oh. Tingnan nyo, hindi umuurong, mga kainags, ano? Ayun, oh. Ayun, oh. <laughs> May tama lang yung <laughs> nagsusuot. Ang bihira. Tara, tara. Kunin ko lang yung sweatshirt ko. Medyo naramdaman ko na lamig yung konti. Madali lang, ah. Huh. Hmm.
Ito ay four liter.
four liter? Hindi. four point seven three liter to eh. Ayan, oh. four point seven three liter. Ilan ba sinasabi dyan? Dapat ano?
four. four point two.
Liter?
Mhm.
Meron lang tayong ano, meron lang tayong mga tinuturong basic sa kanila mga kainags, ano. Nakakatuwa naman kasi nagtatanong sila kung paano daw gawin ang ganito, kung paano raw yung ganito, yan. Siyempre doon sa mga kabataan, mas maganda yung mga nagtatanong talaga kayo doon sa mga meron na experience para meron kayong mga natututunan. Yan, tsaka importante rin talaga habang bata pa yung mga anak natin yan, tinuturuan na talaga natin sila para sa kanilang paglaki. Meron silang gabay, meron silang ideas, meron silang lakas ng loob at meron, siyempre, meron silang confidence sa sarili nila kapag kailangan na nilang gawin yung isang bagay na hindi nila alam gawin dati, di ba? So nakakatuwa naman talagang, tsaka mas malaking bagay din yung talagang ano eh, no, yung nakahiwalay ka na sa magulang mo, yan. Naka, naka, ano ka na, naka-separate ka na, mas marami kang matututunan, mas ma-appreciate mo yung bawat mga bagay na hindi mo dati na-appreciate nung nasa poder ka pa ng mga magulang mo, di ba? Siyempre, pag nasa poder ka pa ng mga magulang mo, lahat yan inaasa mo sa magulang mo, di ba? Kasi hayaan mo, nandiyan naman si nanay, nandiyan naman si tatay. Hindi katulad, kasi ako dati, nung nahiwalay ako sa mga magulang ko, when I was fifteen years old, doon ko na-realize, doon ko na-appreciate ang tunay na buhay. Doon ko na-realize ang hirap ng buhay na hindi ko kasama ang mga magulang ko. At doon din ako natuto, mga kainags, ano, kung paano naging matibay ang aking pundasyon, kung paano naging matibay ang aking loob. Yan, nasira lang ang tuktok, yun. <laughs> Yan, pambihira. Ayan sila. Okay na? Yan. So yun mga kainags, ano, importante pala yung ganun. Mahirap sa una, napakahirap talaga. Sobrang hirap. Pero pagka nasanay ka na, doon titibay ang isip mo, ang mentality, ang toughness mo. Talagang titibay. So yun yung, yun yung naging baon ko nung ako'y nagkakaedad na.
Yung bang hindi ka basta-basta bumibigay sa bawat mga pagsubok na dumarating sa buhay mo kasi bata ka pa lang, nahubog ng iyong isipan, nahubog ng iyong pundasyon sa mga hirap na pinagdadaanan mo na hindi mo kasama ang mga magulang mo. Kung paano ka mag-budget, kung paano mo gastusin yung mga pera mo na dati hindi mo iniintindi kasi naka umaasa ka sa magulang mo, di ba? So yun yung mga na-experience ko dati nung ako'y tumira sa Sampaloc, Maynila. Nung ako'y nag-aaral sa Adamson University. Yan, shoutout sa tita nati ko at saka mga pinsan ko sa Sampaloc, Maynila. No? Diyan ako nakatira dati, four two seven Vicente G. Cruz Street, Sampaloc, Maynila. Pero wala na ngayon yung bahay namin, dinemolish na. Kaya ngayon yung mga kamag-anak ko lumipat na sa Laguna, diyan sa may Chrysanthemum, Laguna. Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa Stepping Stone. Maraming salamat sa mga, mga lahat ng ipinamana nyo sa aking uh, kaalaman. Thank you very much. Ano?
Hindi na po kailangan gamitan yun, di ba?
Ang alin?
Yan.
Ay, hindi na, hindi na. Masyadong higpit yan.
Higpitan ko lang po sa kamay.
O, sa kamay mo lang higpitan. Pag alam mo mahigpit na sa kamay, ayos na yun. Diba, te? Marunong ka na? Yan. Ah, maganda yung ginagawa mo. At least nagtatanong kayo kung paano. Ah, nalalaman nyo yung halaga ng kwarta, halaga ng pera. Yeah. <laughs> Ang bihira. Kahit pa paano. Habang bata pa para matuto na. Di ba mga kainags, ano? Ayos. Tapos tayo dito. Ano lang tayo rito? Tayo-tayo lang tayo dito. Hayaan natin sila dyan. Yun. Sayaw-sayaw lang tayo rito ng gano'n, no? Yun, no? Yun, no? Yun. <laughs> Ano, ayos na? Ayos na. Double check natin. Double check natin. Double check, double check. Ah. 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 Ayos. Yan, so binubuhat na namin yung malaking T V, no? Sinamantala ko na habang nandito sila. Aray. Yan, sige Sean. Magaan lang naman to eh. Buti na lang nandito si Sean. Paano Sean kung wala ka? Siyempre, nasa bahay ka ninyo. O kaya may pasok. <laughs> Yun. Nagawa, nagawa pa magbiro eh, no? Ah, yan, gang lang pala to eh. Sige, nandito naman yung puwersa sa akin, yung bigat sa akin eh. Yan, labas tayo.
Nakabukas nga. Alin ba?
Ah, sige. Ano na bang gagawin natin? Wala siya na.
Ano bang ewan ko sa'yo? Para bang gagawin mo?
Sige, Sean, di ano ka. Okay lang na masira to. Masisira na to. Kaya, kaya ba dyan? Yan. Oh, thank you, thank you. Dito sa harapan natin, ate. Oh. Yan. Uh, laking T V nito, no? Tatapon na natin sa basura. Pakibukas nga ng pinto, please, please, te. Thank you.
Sabi mo mabigat.
Yan.
Ay magaan.
Yan. Buti na lang. <laughs> Merong, merong dumating na rescue. Kung wala, paano na? O baka tamaan yung sasakyan naman eh. Ate Pia. Yan, lagyan natin ito. Thank you. Alright. So, sunod natin konti siya. Hindi pa. Mm. Yan. Ayos. <sighs> Ayos. Mabuti na lang mga kainags, ano, natapos yung problema natin dito sa ano. Kasi iniisip ko kung paano ko ilalabas tong T V na to eh, no? Yan, nandito na siya, no? Safe naman yan eh. Lagyan na lang natin ang kalang doon. Ah, ayos na oh. <laughs> Yan. So maraming maraming salamat, Sean. Thank you, Sean, ha. Yan, ayos. Dito na siya ngayon, no? Dito na siya. Ano, may bayad? Libre yun. Ayan, oh, ayos. So lalagyan ko na lang ng kalang para hindi bumagsak. Para kung sakaling itatapon na natin ito, itong, itong dalawa na to, tatapon natin to eh. Isasama na natin itong itapon mga kainags, ano. Ito sigurado may bayad to. Magbabayad tayo sigurado. Kasi nung nakaraan, nung nagtapon tayo ng mga branches ng puno, walang bayad, di ba? Libre. So ito, magbabayad tayo. Yan. So kaya ako ganyan kasi natatawa ko doon sa <laughs> panganay ko yo. Tumitingin sa akin pag nagbablog tayo. Sabi niya, ano kayang gina ano paano kaya ginagawa ni Papa yon? Ba't kaya siya nagsasalita mag-isa? <laughs> Ano? Eh, ito nga pala yung mga raspberries natin, mga kainags, wala na, no? Yung mga dinudugasan natin dati. Ah, wala na, no? Natuyot na, oh. Wala na. Lagyan muna natin ng kalang dito para, yan, para siguradong hindi babagsak. Pwede, pwede, pwede. Ayos, ayos. Yun. <laughs> Ay, hira. Natatawa sa akin pag nagbablog ako eh. Katingin sa mukha ko, di talagang titig na titig na gano'n, no? Para bang, ano siya, parang nag, nag ano siya, curious siya kung paano ako nagbablog. Nakaganon si ate ko. Ayun si Ate Pia. Abante na, abante na. Bye-bye, bye-bye. Thank you, thank you. <laughs> Ayos. So yan, natapos na. Natu natuwa sila, ha? Yun. So sa susunod, syempre, alam na nila, sila nang gagawa. Naipasa na natin sa kanila yung ating nalalaman kahit papaano. Di ba mga kainags, ano? Ah, nagpapasalamat sila dahil marunong na raw silang gumawa. Hindi na tayo maiistorbo sa susunod. <laughs>
Baba ka dyan.
Tabi dyan, tabi dyan. Ba, merong pizza rito ah. Ha? Galing sa ano to? Laki ng pizza nito. Saan ba galing to? Uy! Costco no, te.
Hmm.
Ayan, so merong <laughs> pizza si panganay na prinsesa, no?
Si Zaya, oh. Zaya, dito ka.
Hmm. Yung aso natin, tuwan-tuwa doon kay ano, kay panganay na prinsesa, no? Yun, tinatahulan ka, oh. Halika, halika. Kain muna tayo rito. Thank you sa, thank you sa pizza. Laki nito. Yeah, mura kasi yung ano, mura kasi yung pizza sa Costco, no? Tapos ang lalaki pa. Ay, shh, tabi, tabi. Ay, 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 ay.
Mm. Kain muna tayo. Kumain na ba kayo?
Takot si Sayan dyan, huwag mo anuhin.
Kaya. Si Malarena, ayan oh. Mga pizza, mga pizza oh. Ang dami oh.
Oo nga.
Oh. Mm.
Teka, teka, magkakape ko. Tayo ah.
Mm.
Tinatakot ni si ni Pia oh.
Hmm. Tinatakot sa hula hoop ano.
Sit lang, Sayan.
Mm. No.
Sayan, come here, Sayan.
fourteen dollars lang yata ako sa Costco eh. Ganito kalaki. Magkano to? fourteen dollars lang yata to. Basta member ka. Nako.
Pia, member ka na rin ba ng Costco?
Mm. Hello. Hello. Ayan ang mga puno natin dito, no? Wala nang dahon, no? Grabe. Parang kailan lang, ano? Nakakamiss yung mga dahon dito pagka dumadaan tayo dito tapos pinapasyal natin itong mga aso natin, ano? Ayan, dito muna tayo. Bigyan natin ng oras yung mga aso natin sa paglalakad bago natin iwanan sa bahay. Yan, kailangan kasi ano to eh, pasyal muna para hindi sila ma- ma-stress sa loob ng bahay. Ganun talaga mga kainags, ano, pag merong alagang aso. Eh dalawa pa sila. Hindi ko kasi pwedeng pagsabayin tong dalawa na to. Mahahati ang katawan ko. Yung isa amoy ng amoy, ito mahilig umamoy. Yung isa naman si Saya, yung maliit natin, gusto lakad lang ng lakad. Pero sa totoo lang, mas gusto kong pinapasyal si Saya kasi si Saya, yung aso nating maliit, dire-diretso yung lakad. Meron man siyang amoyin, siguro mga two seconds lang, amoy lang. Pero tong si Sayon, mas marami yung amoy. Amoy ng amoy, lakad, yan. Tapos amoy, hinto. Yan, kaya medyo, <laughs> medyo nakakaano, nakakainip. Pero yung aso natin isa yung maliit, si Saya, dire-diretso yung lakad natin kaya mabilis. Mabilis ipasyal. Ito na yung mansanas na binabalak natin, uh, binabalak ko palang tirahin dati mga bunga. Kaya lang mukha nakatunog yung may-ari, kaya tinanggal lahat ng mga bunga sa ilalim ng puno. Hindi ko na maabot yung mga nasa taas. <laughs> Ano? Yan. Pero hinahayaan ko lang na umamoy na umamoy ito kasi yan daw ang kaligayahan ng mga aso eh. Pagka meron daw silang inaamoy, pagka gumagala sila, hayaan daw natin kasi yan yung satisfaction nila. Yan. Tapos ito no, lana no. Kalbo na rin eh oh. Next year na natin makikita ng ano to, magkakaroon ng dahon. Ayan, dito muna tayo. Tapos yung mga dahon ko napapansin nyo, nagkalat ayan oh, nagkalat sa mga sa ilalim, sa gilid ng daan ano. Andun na. Pero meron naman mga naglilinis niya ng mga yan, mga dahon. Minsan ano eh no, uh, maganda rin yung benefits na meron kang aso eh, kahit na parang alam mong ayaw mo maglakad. Pero dahil sa responsibilidad mo para para sa mga aso mo na gusto mong may pasyal, pati ikaw napapa-exercise na rin sa paglalakad. Kaya magandang benefits din kahit papaano no. Tapos mamaya eh, ilalakad pa natin si ano, si Saya.
So, <laughs> parang pinagpapawisan din ako sa paglalakad o exercise. Maganda rin, kaya pagkatapos ko ipasyal yung dalawa nating aso, ganda ng pakiramdam ko kasi nga nakapag-exercise sa paglalakad kahit papaano sa pagpapasyal natin sa mga aso natin. Yan, so yan yung ano ko, no? Yan yung minsan kailangan mo maghintay kung kailan lalakad si Sayon. Amoy, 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 lakad, amoy, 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 lakad. Kaya, kaya kailangan talaga ganun. Si Saya naman yung inaano natin, ano, pinapasyal. Tapos ito, cart to, eh, no? Iniiwan ng ano eh, ng mga ano, mga homeless. Kasi yung mga homeless dito, yun yung lagayan nila ng ano, ng mga gamit nila. Nilalagay nila yung mga gamit nila doon sa cart. Tapos uh, yun yung tinutulak-tulak nila kung saan sila pupunta. Pag marami silang mga gamit. Tapos siguro pagka hindi na nila kailangan yung cart na yun, iwanan na lang nila doon kung saan saan. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Naipasyal natin yung mga aso natin.
Wala, wala lahat eh.
Walang kuryente? Bah, posible ah. So, nawalan tayo ng kuryente ngayon mga kainags, ano? Ito kasi kung napapansin nyo, gumagana kasi nakabattery yan eh. Hindi naman nakasaksak.
Nawala, pati internet nawala eh.
Ba, naka-experience din ako ng walang kuryente rito sa loob ng bahay natin, ano? Tuwan-tuwa pa eh, no? Grabe. <laughs> Yan, so pero bihirang-bihirang magkaroon ng ano, ng uh, pagkakataon na mag, mag-brown out dito sa Canada mga kainags, ano? Pero bihira to. Pero yung dati, nakaka-encounter ako ng ano man, ng brown out. Mga two minutes lang, two minutes, five minutes, ganyan. Pero tingnan natin kung ilang minuto. Wala pa naman isang minuto mula nung nag-brown out.
Tayo, no?
Ano si Sayon?
Naano na lang tayo dyan.
Sino si Saya? Kaya mo sila. Bihira naman mga aso yan eh. Ayun kasi, yan o, naglalambingan yung dalawang aso natin.
Wala hindi.
Naglalandian na, bihira. O, isang minuto na.
Wala pa rin.
Ba, isang minuto na.
Wala lahat.
Lahat ka. Yun, meron na!
Ayun, meron na.
Yun!
Two minutes. Wala.
So yun mga kainags, ano, may kuryente na uli. Sabi sa inyo, nagba-brown out dito. Bihirang, bihirang, siguro pag nag-brown out dito sa sa limang taon, swerte na yung dalawang brown out sa, sa loob ng limang taon. Kasi sa isang taon naman, di naman nagba-brown out talaga, no? Pero nakita nyo naman, nag-brown out, nag-black out or brown out or black out, two minutes, wala, meron ka agad kuryente. Yan o.
Yung internet, wala pa.
Oh. Hindi, nag-ano yung internet, nag-ano muna yan eh. Yun. Isa yun sa mga kagandahan dito sa atin, ano. Kaya minsan naalala ko sa Pilipinas, ano. Baka pag umuwi ako ng Pilipinas or nag-retire ako sa Pilipinas, <laughs> tapos laging brown out. Eh, laging brown out sa sa lugar namin, San Jose Occidental Mindoro, laging brown out doon, eh, no? Pero medyo maayos-ayos naman ngayon kung ikukumpara way back nung mga nineteen eighties, nineteen nineties na talagang nako.
Kailan ba yung election?
Grabe yung brown out. Mahal na rin ah. Naano ko na nga pala yung mga ano doon, ah, mga pinapaayos mo sa akin, ah, mga sanga ng kahoy.
Tingnan mo nga dyan kung malaki tiyan ko. Baka malaki tiyan ko dyan, ha. Kahiga mo na naman yan.
<laughs>
Tapusin mo na.
Ayan, ano? <laughs> Maraming salamat sa inyo mga kainags, ano? Uh, don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Yeah. <laughs> Pati mo naman tiyan, yung naisingit mo pa.
Eh, nung lasa no eh, inano mo siya eh.
Nagdidi.
Hindi mo pa lang pinaayos damit ko.
Ay, hira na.
Hugas ka na nito.
O, sandali lang. Hugas muna ako.